What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This time, may re-reviewin tayo na coffee shop dito sa may Montalban. Ang pangalan ng coffee shop ay Calle Cafe by Don Gabriel. Yan. Dito yan sa may Montalban. Hindi ko lang alam yung address pero i-waze nyo na lang. Katabi ng Baliwag, Lechon Manok. So let's go and try.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah.
So what's up? Dito na tayo. Malapit nun, meron silang second floor. So ito yung aakyatin ko ngayon, second floor. See that? Tadaan! Pakita. Nauna na yung dalawang bata. Medyo mataas ah. Whoa!
I like it here.
Wow!
I like it.
Is it high?
Yes, I like it.
See that? Napakataas namin. Ayan yung highway. So sa mga nagtatanong, ayan, katapat siya ng Sea Oil. Katabi ng Baliwag Lechon at Metro Gas Station. Ayan.
So, dumating na yung order namin. Hena. Ano yan?
Java chip cream.
Ano yun sa'yo? Cafe Americano.
Kape Americano.
Lemonade and chocolate chip and
Pwede na. Pwede na to.
Spanish latte.
Spanish latte and cheesecake New York and cookies,
Send na lang mamaya.
Oreo.
Oreo, cheesecake, and
Sa akin, sa akin.
Biscoff.
Biscoff. So let's go, try it. Come on, taste test, guys. Yeah, go, taste test.
Tinan mo.
Taste test.
Okay, let me taste the lemonade.
Ano lasa?
Sabi Java chip, di ba?
Erica.
Ayan. Yan, lemonade dyan, lemonade. Tikman mo.
Okay.
Sakto sa kulay namin.
Mm.
Lasang kalamansi?
Tasteful, yes. Lemon, as in
Mamaya na ako, ah,
Lemon.
lemon.
mamaya na ako ah.
Ah. Oreo.
Oreo.
Go. Grabe, puro cream yun.
Hirap putulin, sarap naman.
Ay, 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 ay.
<laughs> Sarap.
Mm. Mm.
Yummy. Yummy. You.
Sisira yung jacket ko.
Spanish latte. No, no, no,
Ay!
Spanish latte.
no, no.
Thank you, boss.
Mmm. Ayan.
Patago ate.
Ano? Sarap?
It's good.
Sarap? Good?
Bigay ko nga to kay Aike.
Ano naman flavor yan? Ano naman yan?
Ayaw salta.
Ayaw magsalita.
Ako naman.
Oh, taste niyo yung ano. Oh, ayan, coffee. Cafe Americano.
Kape Americano. Pwede na to.
Yan. <laughs>
Pwede na to.
Pwede na.
Yes.
Ha? Simple yes?
I think yes.
Hindi, cake talaga yung sa'yo eh. Tikman mo yung cake eh.
Cake ba? Asan ang cake?
Oo.
Parang hindi ko yata nakikita yung cake. What the...
Itong pinakamagulo mong taste test.
Okay, show me. Where's the cake?
Oh, cake.
Biscoff na naman.
Biscoff. Yummy.
What about? Okay. Let me taste it first.
Biscoff din yan eh.
Biscoff yan. Biscoff cake.
Disco. Okay. I first I'm to try this disco.
Gander?
Ayan.
Uh-huh.
Sarap.
Yes.
So, anong message mo sa mga taga Saudi? <laughs> Riyadh pala, Riyadh.
Well, okay. Mga um, kababayan ko, pag uwi niyo dito, why don't you try to come to Cafe by Don Gabriel?
Ah. Calle, Calle Cafe.
Calle Cafe.
Yan.
Tasteful cake.
<laughs> Alin?
Thank you, sir.
Ano tinataste mo? Ano yan? Ito?
Yes, cookie.
Oh, anong lasa?
Invite your coworker. It's tasty.
<laughs> Pwede na, pwede na. Ano na-taste mong cake?
Pwede na to.
Ay, wala ka na-taste na cake?
Wala, pwede na to. Diet ako eh, diet.
Kanina mo pa ba tinataste? Nakailan ka na pala eh.
Patikim na.
Ano ito, ito, ito?
Patikim nga na sa'yo.
Oh, oh, taste mo.
Ano ba ito?
Ayan.
Ang gulo eh.
Yan. Medyo masarap.
Meron ba?
Parang masarap to.
Erika, patikim sa'yo.
Mas masarap.
For sharing po kasi yung order namin lahat.
Tikiman. Tikiman eh, no?
Uh, for sharing, para matikiman namin lahat.
Tikiman eh, no?
Ito yung lemonade din.
Ah, there.
Parang gusto ko rin tikman niya.
Uy, para ka nasa U S.
Lahat nagtikiman na.
Sana hindi ako makapiright sa tugtog nila. Cake.
Umalma na ang lahat.
Oreo cake.
Umalma na kayo. Ano naman to?
Oreo cake ba yan?
Maalat to, alam.
This.
Oreo cheesecake. Tikman mo.
Tagalog I'm the madam.
Susubuan nga kita eh. Uy, sinubuan, oh.
Sa'yo na.
Uy. Ah, I see.
Perfect bite, perfect bite.
Perfect bite.
Yes.
Patingin mo nga sa'yo, Jander. Tikman natin yan.
Ito pampaalis ng ano, tamis.
Huwag naman all my.
Parang gusto namin inumin lahat. Ang tamis kasi ito.
It's very good. Ito lang ang hindi ko inumin kasi matapang yan.
Natin mamaya.
Matapang talaga.
Ah,
Sakto lang. Parang kapeng barako.
Mm, paalis ng high blood ni Joey.
Ano, masarap yung lemonade.
Refreshing.
<laughs> Good, Maddie? Maddie, is it good?
Sabi ni Lala, so refreshing pero mukha nangangasim.
Alam mo bakit? Alam mo bakit? Puro matamis kasi nauna eh.
Is it good, Icy?
Dapat wala na yung tamis niya.
So yan, dito yan sa may Montalban. Ano? Calle Cafe. Sarap na sarap oh.
Kahit yung malamig.
Sana hindi narinig yung music para hindi tayo copyright.
No, thank
Let's go. Kung copyright man, magsa-sound na lang ako voice over. <laughs> So maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like, share, subscribe. Sabihin mo.
And share.
Subscribe. Like.
Likes. And subscribe.
And follow.
Any comments?
Share. Hi.
kaya mag-review.
Um.
Don't forget to eat, pray, and travel. Let's go. Bye!
Lamang si I K.
That's enough.
The baby's getting coffee.
Oy, oy, oy. Ah, pati, pati. Yun daw gusto niya. <laughs>
Ayan na. Mababa na kami. At tapos na ang aming food trip dito. It was a nice review. Ayan na sila. Tapos na mag-dessert. So, try nyo na rito. Diba? Try nila. No?
Hmm, tayo hindi kayo magsisisi, sulit lahat ng ano, bayad.
Yeah. Sulit ng bayad nyo. <laughs> Ba't magkano ba?
Down wala daw panty si Daddy.
<laughs> Magkano yan? <laughs> So, let's go! Let's go! Say let's go.
Let's go.